Coach Tim Cone at Al Francis Chua, napag-usapan na ang posibleng paghawak nila sa ating Gilas Pilipinas. At PBA, bakit nga ba inilipat ng TV5 dyan nga sa A2C at makakatulong ba yan para sa kanila o magiging negatibo yung epekto niyan? At hindi na pala number one priority ng Smart Araneta saka ng MOA itong PBA. At isang MPBL team papalag na sa mga teams diyan nga sa PBA. Pag-usapan natin yan mga kabasketball, pero bago yan, hihingi lang ako ng isang like at subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa inilabas na balita ng The Manila Times mga kabasketball, ay sinabi nga ni Coach Tim Cone na nagkaroon na sila ng pribadong pag-uusap ng kanyang bossing dyan sa SMC sa Ginebra na si Al Francis Chua. Ang matindi lang dyan mga kabasketball, hindi pa nila alam yung direksyon kung saan ba patutungo itong SBP, no? Kung saan ba sila pupunta, ano ba yung mangyayari. Ayon nga kay Coach Tim Cone, yung long term daw na paghawak sa ating Gilas Pilipinas. Halimbawa, siya yung kukuning head coach, eh ano raw yun, maraming mga bagay na nakapaloob doon. At sinasabi niya rito na hindi niya kasi alam kung anong mangyayari doon sa programa o kung paano ba tatakbo yung programa. Yun yung mga bagay na nakapaloob doon sa pinag-usapan nila ni Al Francis Chua. At kailangan nga magdesisyon na ng Samahang Basketball ng Pilipinas. Siyempre, kailangan nilang kumuha ng mga tao, di ba? At mag-decide na kung saan direksyon sila papunta. Yun daw yung kailangan madiscuss or pag-usapan ng mga leaders ng Samahang Basketball ng Pilipinas. Kasi medyo matindi yung mga makakalaban natin dito mga kabasketball, especially itong New Zealand. At hindi rin natin alam, no, kung ano yung ilalabas or yung mga adjustment na gagawin ng Taiwan tsaka ng Hong Kong. Yan kasi yung mga makakalaban natin sa darating na February sa susunod na taon. Napakalapit na niyan mga kabasketball, kaya kailangan paghandaan. Sa ibang balita, bakit nga ba inilipat ng TV5 dyan nga sa A2C etong PBA mga kabasketball? Matindi yan kasi nga ayon dito sa report ng Rappler Sports ay kahit na nga marami na yung mga sports na ipinapalabas, itong One Sports, itong TV5, eh siyempre kailangan talaga nila na kumita, di ba? Kailangan nila ng maraming manonood, subscribers doon sa sports app nila na Pilipinas Live, sa Smart Live Stream, at siyempre napaka-importante nung commercial or yung advertisement na pinakamalaki yung ibinabayad sa mga TV station. Kasi nga bukod nga raw dyan sa Ginebra, eh yung ibang teams dyan sa PBA, pag ipinapalabas nila, napakababa ng TV rating mga kabasketball. Doon talaga Matindi yung dagok. Kasi compare mo doon sa mga entertainment show, sa mga teleserye, eh talagang kinakain na ngayon yung PBA, no? Hindi katulad dati, talagang yung mga tatay natin, yung mga tito natin, talagang pagdating ng gabi, prime time ha, PBA talaga ang pinapanood niyan. Talagang, tapos mga kabasketball, ang sinasabi rito, napaka-importante raw kasi para sa mga TV companies na nagre-rate yung mga shows nila, especially dyan sa prime time. Siyempre, kasi nga, kung ikaw ang mag-i-endorse or maglalagay ka ng advertisement sa isang TV station, tapos 1% lang below pa, no, yung rating niyan, eh ano mas pipiliin mo? Yung mga TV station na nagpapalabas ng teleserye na nagre-rate ng at least 20% o yung 1%? Di ba doon ka sa mas malaking, mas maraming nanonood? So, yun yung naging problema ngayon ng PBA. Kaya inilipat sila dito nga sa A2C mga kabasketball. Kaya lang, ang tanong dyan, makakatulong ba yan para sa PBA? Hindi pa natin alam, no? Sa ibang balita naman mga kabasketball, sa naging programa ng Spin.ph ay napag-usapan nila Snow Badua, nila Reuben Terrado, Dodo Catacutan, yung patungkol nga sa MPBL sa kadyaan sa PBA. Parang kinukumpara nila mga kabasketball ngayon. Sinabi nga dito ni Dodo Catacutan na lamang pa rin naman pagdating sa talent yung PBA. Actually, matatagalan pa talaga kung hahabulin nila yung level ng laruan dyan sa PBA para umabot tong MPBL kung mag-a-adjust sila, no? Pero siyempre kung di sila mag-a-adjust, wala, mananatiling number 1 ng PBA. Ngayon mga kabasketball, meron namang mga team dito sa MPBL na kayang mag-compete diyan sa PBA. Hindi sa Ginebra, hindi sa SMC, hindi sa Magnolia, kundi doon sa mga mabababang team diyan, Terra Firma, di ba? Yung mga ibang team na mas mahihina, kaya raw pumalag nitong Pampanga at maging yung Nueva Ecija. Pero yung Pampanga talaga, yung siyempre alam naman natin. May nabasa nga ako, parang yung isa, no? Yung isang PBA player, posibleng mapunta rin dito, no? Gwardiya yun, mga kabasketball. So ano nakikita natin dito? Siguro kung gagayahin ng mga ibang teams itong ginagawa ngayon ng Pampanga, tataas yung competition nila mga kabasketball. Makakahabol sila diyan nga sa PBA. Pero matagal pa yan. Pero pagdating naman sa mga viewers mga kabasketball, como ang format ng MPBL ay home and away, mas marami talagang nanonood sa kanila. Actually, sinabi ni Dodo Catacutan, no, na hindi na pala priority ngayon ng Smart Araneta, ng MOA, itong PBA. Dati raw kasi, nung araw, no, pagka naglabas na ng schedule yung PBA, Kumbaga sinusundan na lang yon, nag-a-adjust na. Halimbawa UAAP or yung ibang mga liga na gustong maglaro or yung ibang event na gustong ipalabas or gawin diyan sa Smart Araneta, sila yung mag-a-adjust. Yung PBA ang nasusunod. Ngayon po hindi na. Dahil mas marami na nga yung nanonood dyan sa UAAP, di ba? Alam naman natin yan. Talagang kahit hindi pa playoffs, napupuno nila yan eh. Di ba? Saka grabe naman. Ang tinutukoy kasi nila rito, pagka yung mga UAAP teams yung nandyan, marami yung mga tenant na yung mga nagtitinda. Kasi more or less 30% daw yung kinikita ng Smart Araneta or nung MOA doon sa kita. Nung halimbawa, maglalagay halimbawa si McDonald's o kaya yung iba't ibang Dunkin' Donut, di ba? Kung maraming tao bumibili, kumikita sila. So yun po mga kabasketball, hanggang dyan lang muna. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.